Hello guys! Happy Monday! Kumusta kayong lahat? So for today's video, mag-grocery lang ako para sa aming uulamin ngayong linggo. Una pala, ihahatid ko muna si Sofia sa kanyang school. Kakatuwa nga itong si Ate Pia kasi lagi siyang excited pumasok. After nga namin maihatid si Ate Pia sa kanyang school ay dumiretso na kami dito sa may Big Mart. Una ko palang pinuntahan itong mga gulay at prutas. Bibili lang ako ng aming uulamin ngayong linggo. Ito na pala yung mga kinuha ko, sibuyas, kamatis at lemon. Ito nga si Johan, kakapasok pa lang, nagpo-food trip na. Kumuha din pala ako ng dalawang pirasong labanos. At kumuha na rin ako ng talong. After ko nga sa mga gulay, ay dumiretso na ako dito sa mga kakainin ng mga bata. At umakyat na rin kami sa second floor. Dito kasi mas maraming Filipino foods. At bumili na rin ako ng isang brown rice at isang white rice. Isa pala sa gusto ko dito sa Big Mart, lagi silang may fresh na isda. Yun nga lang, hindi pa ako nagka-crave sa isda. Dahil nga last week ay puro isda ang ulam namin. Kaya hindi na muna ako bumili. At eto nga, nadaanan ko tong glutinous rice. Napakamura lang, kaya kumuha na rin ako ng isa. At eto nga guys, magbabayad muna kami. After ko nga sa Big Mart, lumipat naman ako dito sa West Zone, dito sa katabi niya. Ito talaga ang sadya ko dito. Dito kasi yung mga bilihan ng mga pork. Kumuha lang pala ako ng liver at isang pangliempo at isang panggisa. At kumuha din pala ako ng chicharon. Balak ko kasi magginisang munggo. At after nga namin sa West Zone ay umalis na din agad kami. Dahil dadaan pa ako dito sa school ni Pia kasi bibili ako ng notebook niya. After ko nga mabili yung notebook niya, ay umuwi na agad kami para makapagpahinga. At fast forward naman tayo, ayan na si Ate Pia, nasundo na namin. Dahil nga day off ni Daddy ay may time kaming mamasyal. At dito na nga rin ako nagmerienda sa sasakyan. Dahil nga 5 PM pa lang dyan. Ito pala yung merienda ko, itong asado. Pati nga itong si Johan ay dito na rin nagmerienda. Dito lang pala kami pupunta dito sa may library. Isa din kasi ito sa gusto ni Sofia na puntahan. At ayun nga, kita mo naman sa kanya na sobrang excited niya. Dito na nga kami dumiretso sa palaruan. At madami nga ang bata ngayon kahit weekdays. At after namin sa palaruan ay umakyat kami dito sa taas. Dahil nga gusto nila maglaro dito sa may PlayStation. At dahil 7 PM na ay nagutom na din kami. Kaya naisipan na din namin humanap ng kakainan. At dito ko nga niyaya si Daddy sa Mama's Grill. Dahil nga lagi itong nalabas sa newsfeed ko ay gusto kong itry. Meron nga akong gustong kainin dito. Itong bestseller nila na balbacua. Hindi ko pa nga yan nakakain kaya curious ako anong lasa. At si Daddy naman umorder ng squid.
At ito pala yung ambience ng restaurant. At tignan nyo naman yung mga upuan nila pang sosyalin. Meron nga silang buffet dito at nasa baba. Magbu-buffet na lang sana kami ni Daddy kaya lang nakita namin ay konti na lang yung nakahanda. Hanggang 8:30 lang kasi yung buffet nila at dumating kami 7 na. At eto nga, dumating na yung unang order namin, itong chicken and fries. At eto na rin yung in-order ko na gusto ko na talagang tikman, itong balbacua. At eto na rin yung in-order ni Daddy na squid at saka crispy okra. So eto na guys, kakain na muna tayo. Thank you Lord sa blessing.
I want this
At ayun na nga guys, natikman na natin yung gusto kong tikman, itong balbacua. Yung lasa niya ay parang puchero na kinulang sa lasa. Parang ganun, parang hindi ko talaga siya malasahan, char. Pero sobrang lambot nung laman niya. Itong karne, sobrang lambot. Ito yung sabaw, maraming bell pepper, tapos may tomato paste, sibuyas, ganon. Siguro kung i-rate ko siya, 7 up to 10. 10 is the highest. So, itong squid naman ay napakataba. Masarap din siya. So, ayun lang muna guys. Thank you Lord sa blessing. Thank you for watching. Bye!